Ang daming pagkain, guys.
Uy, pakainin mo yung asawa mo!
Tara dito, come and join us. Ah, nagbabab, ano na, mag-iihaw-ihaw na. <laughs>
Supply na siya buhay.
Jewelry, ay, <laughs> alahera.
Hi!
Hi, ang ating mga friends. Niyaya tayo ngayon mag-barbecue.
Oh. <laughs> Yay!
Si Ate Cindy,
Hi, guys!
Basta yung mga komisyon namin dyan, ha?
si Ate Jane.
Ah, biro lang tama. Baliw.
<laughs> Ang dilim lang ng kuko, oh.
Oh, picture
Paano yan, di ba nagad?
Kasama natin si
Oh, yan
Paano ba?
Otosan.
ang ihaw ihawan,
Palabas?
Ay, ayan na, oh.
isda.
Tikman niya.
Wala pa
Thank you, Tam,
Ayan.
naman tayong saran wrap.
sa pasalubong.
May saran wrap kaya yun si...
Wala naman po, Doso.
Takpan kaya na.
Doso, Ate Jane.
O, yan, mo, oh.
Dala natin sa, galing kami kahapon sa Nagano.
Ayan, oh.
Ayan ang pasalubong natin sa ating mga
Sarap.
Wala pang kanin, kaya ito na lang.
sister.
Mm.
<laughs> Wala pa yung iba, paparating pa lang.
Parating pa lang.
Mm-mm. Yun.
Sarap ng pasalubong. Ngayon pa lang naihaw.
Eh, buksan nyo na yan, oh.
Yan pa lang naihaw
Ayun.
Ayun na, hindi ko namin.
namin.
Ayun, sarap, oh.
Mm-mm.
Tapos ito ang iinumin naming beer.
Ay, bawal pa kita. <laughs> Bawal pa kita.
Bawal?
Ay, o bawal pala kay Meta.
Bawal pa kita.
Ah, bawal pala yung mga beer.
Mahigpit si Meta, si YouTube, si Facebook.
Ah,
Ay, oh, ang cute naman. Ang ganda.
hindi pwedeng mag-ano sa bahay lang, magkakasakit sila, no?
Mm-mm. Ayan, mag-grill na tayo. Sarap, oh.
Giyon, mo titi.
<laughs> Sarap.
いらんよ、私。ただ、あの、友達とかいるとき。
Hmm.
Ay, ang sarap niya, no? Babad na
使い物あればな。
Mm.
Ne.
Inano nyo sana, sa nasa ilalim ang lasa niya.
Ang sa ilalim na.
Ah.
Siyempre, gaganunin niya.
Babad na babad. Kailan mo pa minarinate yan? Kagabi pa?
Kagabi, oo.
Oh, kaya pala yung iro niya, no?
Hindi ko alam kung oishi ne.
Okay lang.
<laughs>
May datara oishi.
Ne.
Aritare wa?
Tare wa ato de ne, kore mo sugu.
Oh, ano?
Ayan na, luto na ang ating
Ya.
Tagal naman eh.
barbecue.
Wala pang pagkain.
Makailan ta.
Ayan lang.
Hindi, wala tayong pagsawsaw.
Wala pa yung iba.
Kampay.
Papunta pa lang.
Kampay tam.
Kampay.
Kailangan yan nagpagkain.
Kampoy. Bawal.
Para pumayat ka ba eh?
Siyempre.
Eh, syempre, namatayan.
Tumaba ako.
<laughs>
Tumaba ka?
Tumaba ako.
May kain ka pasalubong ni Tam.
Kaya nga yun.
Mm-mm. Ito, iba rin to.
Sarap ng isda, oh.
Iba, ay, nakita yung alak.
sixty-seven ang aking ano eh. Dati sixty-four lang ako nagpunta.
Oh?
Yan yung mga ano.
Wow.
Pag medyo naluto na, i-anuin na.
Ang sarap ng ano nito niya.
Wow.
Barbecue, oh. Pag ano, punta tayo sa Gifu, sama ka tam.
Parang
Pag nagryoko din kami. Meron
Oh,
i-ano-ano nyo lang.
kami
okay lang.
Ano yan?
ini-stayhan.
Yung si, yung cake.
Ketchup at saka ano no.
Magtalo na.
May
Ano, oil?
Sayang.
mantika para hindi siya tuyo.
Sama ko dyan.
Oo, meron kami ini-stayhan.
Bali-baliktad kasi
Wow.
Tapos
Baliktad
ma-
ano na yung
mo, baliktad mo na. Lahat.
tapos pagkabaliktad
hati-hati na
Ang sakit sa mata.
nito,
lahat ng
Oh, sama ko
tanggalin na.
pagkain, yung ano doon.
Baliktad mo.
dyan.
Sama ka.
Tanggalin mo.
No, Ma'am Sheila, no!
Ito, ito, unahin mo.
Ate
Ma'am Sheila!
Yan, baliktad.
Jay, sama ko dyan.
Ma'am Sheila, summer
Oo.
Maluluto na yan.
namin ginagawa yun.
Join ka.
Oh, okay lang sa mama.
Tikman nyo na muna para kung anong kulang, dagdagan.
Oo, kami, kami din na grupo.
Oh, wow.
Yan, baliktad.
Ito, hindi ka lang natuloy, no? Last year, no?
Oo.
Luto na yan. Ay!
Pero nung nakaraan, nasama ako.
Ikurishi ka na.
Yan mo na dyan.
Uy, kunuma eh.
Oh, tikman nyo.
Nasama ako sa Osaka.
Oh, Osaka na.
Wow.
Tikman nyo.
Gifu, ikang kata na.
Pre-taste.
Oh, ikaw na ka to.
Pre-taste, pre-taste.
May trabaho ako eh.
Mm-mm.
Anong gagawin ko?
Pre-taste nyo yan. Mainit nga lang, mapaso kayo ah.
Kakain lang. Mag-free taste ka na.
Mamaya na.
Sige na.
Ngayon, para matikman ko anong kulang, madagdagan.
Oo, para madagdagan daw. Sige na.
Ka kanin yan sigurado. <laughs> Kanin.
Marisa, oh.
Bali-balik ta rin kasi madaling masunog yan.
Eh, ate de.
Mamaya na.
Free, ano daw eh. Tikman daw muna eh. Para pag...
Eh, ka, eh, eh, mauna ka
Mamaya.
Ah, bili, tikman mo na.
na.
Bili.
Tikman ko yun.
Sabi para, Marisa tayong dalawa kasi vlog
Ano lasa?
Ewan ko lang anong lasa niyan ah.
tayo eh.
Kasi tansyahan lang ako.
Oh, sige, tikman mo.
<laughs>
Kunyari, kibisi.
Okay lang. Yeah, okay na yun.
Nang kanya. <laughs>
Basta yung ketchup maluto na siya.
Tagalog, Tagalog.
Kaya, kaya sa saigo yung na, na, na
<laughs>
Hmm, parang kumain tayo ng inasal.
Mm.
Wow, inasal daw.
Kore, mang inasal no rival ni Naro ah.
Tanggalin na agad.
Wow.
<laughs> Mm, ang
Sarap.
Tanggalin ko na.
harap.
Nako, pwede ka na magnegosyo, madam.
Mm-mm. Paano yun, mas kuya?
Tanggalin na yan.
Di mamaya na pag ano na, pag naluto na
Mamaya. Kasi,
Oy, oy!
lahat.
Tagal ng
na.
Ah, talaga
kanin.
Hindi, okay na.
ba?
Kasi masusunog yan.
Hmm?
Masusunod daw.
Basta yung ketchup na ano na siya.
Ang sarap.
Mamaya na ako, mamaya na, mamaya na.
Ang! Ang!
Oh. <laughs>
Huwag kang mag-arte dyan.
Ang sarap.
Mm.
Wow!
Basta yung ketchup na luto siya, okay
Mm.
Ang sarap.
Ang kanin.
na.
Tapos, ang lambot. Para tayo
Yun nga eh.
Mm-mm.
kumakain ng inasal.
Mm-mm.
No. May kulang.
Inasal na baboy.
May kulang siya.
Rose?
Kanin.
O, sunod natin.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ang kanin, ang tagal.
Ang sarap naman.
Mm.
Basta pag nilagyan na ng ketchup, final na yun.
Mm.
Mm, final na.
Hindi mo pwedeng lagyan ng ketchup na hindi siya naluto kasi
Okay. Ito, ito.
Kasi masusunog.
masusunog.
Ano pala?
Oh, suka.
Mm.
Ah, okay, okay.
Meron pa tayong grill na fish at saka squid.
Kababalik lang niya nung twenty daよね。
Sarap oh.
金曜日だったよね。
Yum, yum, yum. Ang dami nang naluto dun.
May.
Ayan na sila.
Oo.
Yung iba wala pa.
金曜日だろ。
Oh, oh, kinyobi da.
Mainit po sa
Hintayin natin sila.
Nako, grabe. Ganito, ganito. Pinagpapawisan ako, pati likod ko.
<laughs>
Ganito, ganito.
Ay.
Ah, Tagalog natin.
Sasayaw na sila.
Binawi sa akin!
Nag-iihaw ako dito sa likod.
Pagkain ko na, matutuwa.
<laughs>
Aray ko.
Ginawa!
Halika dito, Tam.
Party time!
May stage talaga siya eh. Nalilitan ako sa stage. Ay, picture muna tayo. Picture. Kuha ko ng stage ha.
Ah, yung asawa ko. Uy! Miso, miso aro, no?
Hindi pa kumain, kaya wag ka.
<laughs>
Kain mo na.
Kompleto na ang
Ano na, ipay?
Ang daming pagkain, guys.
Uy, pakainin mo yung asawa mo.
Tara dito, come and join us.
Ah, kuya.
Naimbita tayo.
Saka na, Ari, oh.
<laughs>
Putang ina, may kaldero pa, oh.
Ang sarap sumayaw.
Barbecue yan. Ayan na, picture na yan. Ayan, four. Ay, ito, ito yan. Ay, isa pa, isa pa.
Pati ito may camera eh.
Ayan na, ayan na. Nakaharap ayan na. Yan, wala na.
<laughs> Ang parang taba ko dyan. Fairness.
Buti na lang hindi ako nag-yelo.
Eh, okay lang?
Okay lang. Vlogger na ang kaibigan.
Marami ba trabaho? Maraming trabaho?
Sa'yo ka lang. Sa'yo agad, di ba kumakain?
Madami? Marami mga Pilipino doon?
Ah!
Hindi, vlogger.
Ha?
Nabigyan mo isda si ano.
Vlogger.
Ano?
Vlogger.
Ah, vlogger ka? Ay, puta, hindi ko alam yun ah.
YouTube saka Facebook.
Oh, oh, nag-ano ka? Hindi ko alam. Hindi na kasi ako nag-F B eh.
Oo.
Hindi na ako nag-F B. Ay, hindi ka na nag-work. Sa bahay ka na lang.